Dako naman tayo sa ating balitang lokal. 3-storey building na ipapangalan kay yumaong Mayor Dizon, isa sa mga development plans ng LGU-Guimba ngayong 2024. Isa sa mga development plans ng LGU-Guimba para ngayong 2024 ayon kay Municipal Mayor Jesulito ‘Doc Lito’ Galapon, ang pagtatayo ng 3-storey building na ipapangalan kay yumaong Mayor Jose ‘Boyong Boyong’ Dizon. Itatayo ito sa lokasyon kung saan kasalukuyang nakatayo ang ABC Hall sa tabi ng municipal building. Sa first floor, balak ilagay ang isang one-stop shop. Sa second floor ay ang Finance Department at sa third floor naman ay ang ABC Hall. May elevator na ito at may connecting bridge sa municipal building para sa mas madaling nabigasyon ng mga empleyado at mga taong may transaksyon, lalo na sa mga may kapansanan at senior citizens. Sa naging panayam kay Mayor Galapon kahapon, noong nakaraang taon pa aprobado ang budget at napagtibay ang resolusyon para dito na huhugutin sa Supplemental Annual Investment Plan. Structural design at costing na lamang ang isusumite sa Sangguniang Bayan for final approval. Samantala, inilatag din ni Mayor Galapon na ilan pa sa mga nakakasang plano ngayong taon ay ang pagpapatayo sa mga barangay ng mga farm-to-market roads, multipurpose gyms at health centers na nakapaloob naman sa 20% development fund ng annual budget. Tuloy-tuloy din aniya ang weekly financial assistance sa iba't ibang sektor, gayon din ang feeding program sa mga barangay sa pangunguna ng RHU at Municipal Nutritionist Kathy Galapon. Nagsimula na rin ayon sa Punong Bayan ang pagsasaayos ng CCTV. May go signal na rin sa market supervisor para sa pagsasaayos ng ilaw sa palengke at nakaplano din na ipaayos ang septic tank ng slaughterhouse. Ayon pa sa mayor, napag-usapan din sa meeting ng department heads kahapon rin na balak magpatayo ng modernized slaughterhouse kung kakayanin ng pondo. Nakaprograma din ang pagsasaayos ng drainage canals sa Geronimo at Onghiangco Street sa market area sa Barangay Santa Veronica. Ang budget nito ay kukuhanin naman sa SGLG Incentive Fund na 1.8 million pesos na nakuha ng bayan last year bilang SGLG awardee. Sa panayam, ibinahagi din ni Mayor Galapon na nakatakdang maging recipient ang LGU-Guimba sa ilalim ng RCEF Mechanization Program ng Agri-Machinery na may dryer at rice miller o isang rice processing system. Aniya, upang maigrant ito, kailangang magtayo ng housing para rito. Inaalam ngayon kung kakayanin ng 2023 savings ang tinatayang 18 to 20 million pesos na budget para sa pagpapatayo ng housing na kinakailangan pa rin ng approval ng Sangguniang Bayan.
Nais niya itong bigyang prioridad upang makatulong sa mga magsasaka. Bukod dito, may warehouse din na balak ipatayo para sa Municipal Agriculture Office o MAO para sa mga agricultural supplies mula sa Department of Agriculture para sa kanilang interventions gaya ng abono at binhi upang hindi na nakikistorage ang LGU sa mga kooperatiba para sa mga ayudang ito ng national government.
Tuloy-tuloy yung ating programa kasi ng nakaraang taon talagang plinano natin na magkaroon tayo ng 3-storey building dito sa may tabi ng ABC Hall. Yung ABC Hall papagandahin natin. Ayan, umpisa na last year at itutuloy ngayon na para for approval ng Sangguniang Bayan. Yan ay 3-storey building na kung saan sa third floor, yun ang magiging ABC Hall. Sa second floor, dyan yung finance sa department, mga finance department. Dyan na rin sa first floor, dyan na yung ating yung bayaran. Ano?
Yung dito po, yung sa treasurer's ay
Oh, yung one-stop shop, Treasurer's Office. Parang one-stop shop dyan na lang.
opo. Opo.
Kasi kaya natin plano na ilagay dyan. Kasi dito sa ating old building ay second floor.
Mm.
So yung mga senior citizen, medyo hirap sila umakyat.
Tama po.
So doon natin ilalagay sa bago itatayo natin.
Opo.
At yung tatayo natin 3-storey building ay kasama dyan ang mayroon siyang elevator. Yes, kasama yung elevator dyan.
Oh.
So yung structural design niya ay inaayos na ng ating engineering para isubmit sa Sangguniang Bayan for approval, plus yung kasama na yung cost ng uubusin natin, ang gagastusin natin para sa pagpatayo ng 3-storey building.
Mm.
At ang proposal ko sa mga konsehal nung nag-usap-usap kami, gawin natin ito pangalan ng late Mayor Jose Boyong Boyong Memorial Building.
Ah.
So yun ang ating plano dyan.
Ayun. Mm.
Pinasok na natin sa Sangguniang Bayan, na-approve nila yung supplemental AIP, Annual Investment Plan, na approval na.
Mm.
So yung budget naman, approval na rin. So siyempre yung structural design ng gagawin ng engineering, ipapasok sa Sangguniang Bayan for final approval. At pati yung costing niya, baka biglang medyo kinapos yung ating budget noon.
Mm. Mm.
So lahat yon idadalhin ng Sangguniang Bayan for final approval para nang sa ganoon, maipabid na natin.
Opo. Mm. Mm.
Pag naipabid na natin, o di tuloy-tuloy na construction. Saka siyempre hindi na pwedeng basta-basta na gigibayin yung ating lumang ABC Hall.
ABC Hall, oh.
Magkakaroon pa rin yan ng ordinansa para na sa ganun, hindi tayo, para sa ganun maganda at maayos yung programa natin sa pagtatayo ng 3-storey building. Eh dito kasi sa itatayo ng 3-storey building ay meron ng elevator.
Ah. Mm.
Bali magkakaroon ng interconnection yan.
Mm.
Dito sa 3-storey building at saka dito second, saka itong, oo, kasi Para at least pag umakyat ka doon,
Ah, lalagyan ng parang bridge.
Pwede kang tumawid.
tatawid ka na lang dito.
Opo.
So, magaan na, hindi na pag may matatanda na medyo hindi na kaya umakyat sa hagdan, sa elevator lang sasakay.
Madali lang. Paikot-ikot. Opo.
So,